But after, sir, ng P N P, magre-retire po kayo sa March, tama po?
So, yeah. Uh, March uh, twenty twenty-seven.
Um, twenty twenty-seven.
Yeah.
Okay. Um, are you open, sir, if for political career?
One of the things na pinag-iisipan ko rin talaga, seryoso. Ito seryoso, when I was uh, promoted as two-star general, nagkaroon ng donning of ranks.
Mm-hmm.
Ang isa sa mga part ng program is magsalita ang isang member ng pamilya. Hindi na normally ginagawa yun eh. Pero during the time si General Marbil nagtawag ng isang miyembro ng pamilya para magsalita kung ano ang experience nila sa sa pagiging pamilya ng isang police officer na noon ay nag, na kapopromote na two-star.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang tinawag ay ang panganay ko.
Mm-hmm.
And uh, in so many things, uh, may mga ups and may mga downs. Uh, ang ups is uh, nakaikot sila sa buong Pilipinas because I've been assigned to twenty-one islands of the country as uh, as uh, trabahante talaga, hindi bilang turista.
Mm-hmm.
And then, ang mga downs naman is uh, laging wala, laging, and sinummarize in one sentence bago mag-end ang kanyang speech. Mm. Sabi niya, isa lang naman ang maalala ko rito eh. Sabi ni ng anak ko si J P, Julius Patrick. Mm. Sabi niya, isa lang naman maalala ko sa tatay ko eh. I grew up missing my father. <laughs> Iyakan lahat nung nandun sa audience. Pati ako muntik ko, uy, umalis ka na dyan. Baka mapaiyak pa ako rito. <laughs> Tumigil ka na. So, laging pumapasok sa isip ko yan. Mm. Na all my life, uh, twenty years old, I entered the academy.
Mm-hmm.
Now, uh, I'm, I'm still here at thirty-four years later.
Mm-hmm.
And uh, ano pa bang hinahanap natin sa sa mundong ito? Mm. Ang anak ko, twenty-four, twenty, twenty-four, twenty-two, twenty. Uh, graduate na ang una, tapos graduating na ang pangalawa, and the third one is about to graduate also. Mm. And they can have their own lives. Ano pa bang hinahanap natin at parang hindi, wala na bang katapusan?
Mm-hmm.
So, seriously, pinag-iisipan ko yan.
Oh, okay.
Pinag-iisipan ko yan na just retire.